Makapangyarihang panalangin mula sa mga Awit 91 at 23. Kaibigan, magsimula tayo sa panalangin na itinuro sa atin ni Jesus. Ama namin, na nasa langit, sambahin ang iyong pangalan. Dumating ang iyong kaharian, mangyari ang iyong kalooban, sa lupa gaya ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming pang-araw-araw na pagkain. Patawarin mo kami sa aming mga utang, gaya ng pagpapatawad namin sa mga may utang sa amin. At huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kaluwalhatian, magpakailanman. Amen. Panginoon, makapangyarihan at soberanong Diyos, sinisimulan ko ang daing na ito ng may nagsisising puso at kaluluwang nauuhaw sa iyo. Sa gitna ng ingay ng mundo, pinili kong umatras sa iyong pinagtataguan, sa lihim na lugar kung saan ikaw lamang ang makakarinig sa akin, nagpapanumbalik sa akin, at nagpoprotekta sa akin. Sapagkat sinasabi ng iyong salita, siya na tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan, ay mananatili sa ilalim ng lilim ng makapangyarihan sa lahat. Doon ko gusto, Panginoon. Sa ilalim ng iyong mga pakpak ako'y nanganganlong. Sa iyo nasusumpungan ko ang tunay na kapahingahan, kapayapaan na hindi maiaalok ng mundo at katiwasayan na higit sa anumang lohika ng tao. Ikaw ang aking Diyos, aking kanlungan, aking kuta. Ako ay magtitiwala sa iyo kahit na ang lahat ay tila madilim, kahit na ang hangin ay humahampas sa akin. Iligtas mo ako, O Diyos, mula sa bawat nakatagong silo, mula sa mga silo ng kaaway, mula sa mga pag-iisip na hindi nagmumula sa iyo, mula sa mga negatibong salita na ibinato sa akin. Baliin ang di nakikitang mga tanikala na nagtatangkang magparalisa sa akin. Hayaan ang bawat nagniningas na palaso ng kasamaan ay bawiin ngayon, sa pangalan ni Jesus. Naway walang salot, walang sakit, walang salot o sumpa na dumapo sa aking tahanan. Naway walang masamang salita na itinapon ang makatagpo sa aking kaluluwa. Sapagkat nasusulat na walang salot na lalapit sa aking tolda. Nag-utos ka sa iyong mga anghel tungkol sa akin. Iniingatan nila ako, inihatid, inaalalayan, binuhat. Kahit na lumakad ako sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot, sapagkat alam kong ikaw ay kasama ko. Ikaw ang aking pastol, at hindi ako magkukulang. Pakiramdam ko'y nasa gitna ako ng disyerto, ikaw ang bukal na hindi nauuhaw. Kapag ang lupa ay tila mabibigo, ang iyong kamay ang humahawak sa akin. Kapag pumatak ang luha, ang iyong espiritu ang umaaliw sa akin. Pinahiga mo ako sa luntiang pastulan. Kahit sa mahirap na oras, binibigyan mo ako ng pahinga. Dinala mo ako sa tabi ng tahimik na tubig. Kahit sa gitna ng kaguluhan, binibigyan mo ako ng kapayapaan. Sinasariwa mo ang aking kaluluwa kapag ang bigat ng mundo ay sumusubok na ibagsak ako. Ikaw ang Diyos na hindi sumusuko sa akin. Panginoon, sinasamba kita kahit sa gitna ng mga laban. Dinadakila kita kahit sa harap ng pagkawala. Niluluwalhati kita dahil alam kong iniingatan mo ako sa bawat detalye. Ang aking pagtitiwala ay wala sa mga tao, hindi sa mga yamang tao, ngunit nakapirmi sa iyo, di natitinag na bato, tapat na Diyos. Alam kong sinusubukan ng kaaway na nakawin ang aking pananampalataya, ang aking kagalakan, ang aking pag-asa. Ngunit ipinapahayag ko na ang aking saro ay umapaw. Nag-umapaw ito ng pananampalataya, pagpapanibago, lakas at pag-asa, dahil pinahiran mo ako ng sariwang langis. At alam ko na ang kabutihan at awa ay susunod sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay. Kung naniniwala ka na ang Panginoon ang iyong pastol at kanlungan, magkomento ngayon, Amen. Iniingatan niya ako at hindi ako magkukulang. Panginoon, sa sandaling ito, itinataas ko ang aking mga kamay sa pananampalataya at ipinapahayag na ikaw ang aking liwanag, aking kaligtasan, at aking depensa laban sa lahat ng kasamaan. Sa iyo ako nagtatago, at sa iyo nagmumula ang aking lakas. Ipinapahayag ko na ako ay iniingatan, pinoprotektahan, at ginagabayan ng iyong di nakikitang kamay, kahit na ang aking mga mata ay walang makitang daan palabas. Naghahanda ka ng isang mesa sa harap ko, sa harapan ng mga lumalait sa akin. Iyong pinararangalan ako sa harap ng mga nanlilibak sa aking pananampalataya, sa mga hindi naniwala sa iyong pangako sa akin. Kung ano ang kahihiyan, nagtransform ka sa karangalan. Ano ang sakit, nagbago ka sa patotoo. At kung ano ang tila katapusan, ikaw ay gumawa ng isang bagong simula. Oh Panginoon, pahiran mo ng sariwang langis ang aking ulo ngayon. Ibuhos mo sa akin ang iyong pagpapahid na nagpapalaya, nagpapagaling at nagpapalakas. Pindutin mo ang aking isipan, alisin ang lahat ng kalituhan, lahat ng pagkabalisa, lahat ng takot, at punuin mo ako ng iyong espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at balance. Naway manatili sa akin ang mga kaisipan ng langit. At kapag nanghina ako, tandaan na ang mga naghihintay sa Panginoon ay magbabago ng kanilang lakas. Sila ay pumailanglang na may mga pakpak na parang mga agila. Tumatakbo sila at hindi napapagod, lumalakad sila at hindi nanghihina. Naniniwala ako. Kahit na ako ay pagod, pagod, o nalulumbay, alam ko na ang presensya mo ay nagpapanibago sa akin tulad ng bukang liwayway pagkatapos ng mahabang gabi. Ama, gaya ng iyong ipinangako, utos mo sa iyong mga anghel tungkol sa akin. Naway bantayan nila ako sa mga landas, sa trapiko, sa mga desisyon, sa bahay, sa trabaho, sa pagbangon at sa pagtulog. Naway gabayan mo ang bawat hakbang ko, at walang palaso ng kaaway ang magkaroon ng kapangyarihan sa akin. Kung ako ay tumungo sa mapanganib na teritoryo, ikaw ay naroroon.
Kung kaharap ko ang leon o ang ahas, yuyurakan ko sila sa ilalim ng paa, at lulupigin sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Sapagkat sinasabi ng iyong salita, sapagkat inilagay niya ang kaniyang pag-ibig sa akin, kaya't ililigtas ko siya, ilalagay ko siya sa kaitaasan, sapagkat nakilala niya ang aking pangalan. At mahal kita, Panginoon, sa buong lakas ko, sa buong pagkatao ko. Alam ko ang iyong pangalan at kumapit ako dito. Kapag tumawag ako, sasagutin mo ako. Ikaw ay makakasama ko sa kagipitan. Ililigtas mo ako at luluwalhatiin mo ako. Iyong patatahanin ako sa kapayapaan, sa mahabang buhay ay bibigyang kasiyahan mo ako, at ipakita sa akin ang iyong pagliligtas. Ang pangakong ito ay hindi lamang sinaunang, ito ay buhay, kasalukuyan, at kasalukuyan. At dahil diyan, Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyo. Hindi lang para sa mga tagumpay na nakamit ko na, kundi para sa mga darating pa. Para sa proteksyon na bumabalot sa akin habang natutulog ako. Para sa pag-alaga na nakapaligid sa akin kapag ako ay ginulo. Para sa biyayang umaabot sa akin kahit hindi ako karapat-dapat. Ikaw ay Diyos sa lahat ng oras. Tinatapos ko ang panalanging ito ng may pasasalamat. Ang puso ko ay napupuno ng papuri dahil ikaw ang pastol na hindi nagpapabaya sa mga tupa, ang kanlungan na hindi nagsasara ng mga pinto, ang ama na laging nakikinig sa daing ng kanyang mga anak. Sa gitna ng anumang unos, ikaw ang aking kapayapaan. Sa makatuwid, ng may pananalig at pagpipitagan, ipinapahayag ko, ang aking pastol ay tapat, ang aking kanlungan ay walang hanggan, at ang aking Diyos ay hindi nagkukulang. Sa pangalan ni Hesus, ako ay nananalangin, naniniwala, at nagpapahinga. Amen. Kung nadama mo ang malakas na presensyang ito sa panalangin, magkomento, "Luwalhati sa Diyos. Ang Panginoon ang aking pastol at aking tagapagtanggol." At ipadala ang panalangin ito sa isang taong kailangang palakasin ngayon. Pagpalain ng Panginoon, o aking kaluluwa, at lahat ng nasa loob ko, purihin ang kanyang banal na pangalan. Mapagmahal na Ama, ngayon ay nakatayo ako sa iyo ng may paggalang at pasasalamat. Ang aking puso ay yumuyuko sa pagsamba sa Diyos na mabuti sa lahat ng oras. Naalala ko, O Panginoon, ang lahat ng iyong mga pakinabang. Hindi ko nalilimutan ang iyong mga gawa, dahil ikaw ang Diyos na nagpapatawad sa akin, na nag-angat sa akin, na nagpapagaling sa akin at nagpapanatili sa akin. Ikaw ang Diyos na nagpapatawad sa lahat ng aking mga kasamaan. Kahit na itinuro ng mundo ang aking mga pagkakamali, kahit na sinusubukan akong hatulan ng pagkakasala, mas malakas ang iyong dugo. Ang iyong pagpapatawad ay nagpapalaya sa akin sa bigat ng akusasyon. Hindi mo ako tinatrato ayon sa aking mga kasalanan, ngunit ayon sa iyong biyaya na umabot sa akin ng walang hanggang mga bisig. Aleluya! Panginoon, pinagaling mo ang lahat ng aking mga sakit. Ikaw ang doktor ng mga doktor, ang Diyos na humihipo kung saan hindi maabot ng gamot. Pagalingin ang aking emosyonal na mga sugat, ang aking pisikal na sakit, ang aking mga lihim na pagkabalisa. Naway dumaloy na ang iyong kapangyarihan sa bawat selula ng aking katawan, sa bawat bahagi ng aking kaluluwa, na nagbibigay buhay kung saan may sakit, liwanag kung saan may anino, kapayapaan kung saan mayroong pagkabalisa. Ikaw ang Diyos na tumubos sa aking buhay mula sa kapahamakan, na nag-alis sa akin mula sa kalaliman at nagpatayo sa aking mga paa, nagbibigay sa akin ng layunin, nagbibigay sa akin ng direksyon. Ilang beses akong tinangka ng kalaban, ngunit pinigilan ako ng iyong kamay. Ako ay buhay na patunay ng iyong awa. At iyan ang dahilan kung bakit pinupuri kita, dahil pinutungan mo ako ng kagandahang loob at awa. Ikaw ay isang Diyos na pumapalibot sa akin ng pag-ibig, na pumapaligid sa akin ng proteksyon. Kahit na hindi ko nakikita, nagtatrabaho ka para sa akin. Kahit ako'y pagod, ikaw ang nagpapanatili sa akin. Iyong binabago ang aking kabataan na parang sa agila, at pinailang lang ako sa ibabaw ng mga unos. Sa iyo nagkakaroon ako ng bagong lakas araw-araw. Panginoon, ikaw ang katarungan para sa mga inaapi. Nakikita mo ang hindi nakikita ng iba. Alam mo kung ano ang nangyayari sa bawat puso. Sinisiyasat mo at alam mo ang pinakamalalim na bahagi ng aking pagkatao. At gayon pa man, mahal mo ako ng walang hanggang pag-ibig. Ikaw ay mahabagin, mabagal sa pagkagalit, sagana sa kagandahang loob. Ang iyong galit ay panandalian lamang, ngunit ang iyong awa ay magpakailanman. Hindi mo kami ginagantihan ayon sa aming mga kasalanan, ni hindi mo kami ginagantihan ayon sa aming mga kabiguan. Sapagkat kung paanong ang langit ay mataas sa ibabaw ng lupa, gayon kalaki ang iyong awa sa mga nangatatakot sa iyo. Iyong itinapon ang aking mga kasalanan hanggang sa malayo ang silangan sa kanluran, at hindi mo na inaalaala pa. Sino ang katulad mo, Panginoon? Kung paanong ang ama ay nahahabag sa kaniyang mga anak, gayon ang Panginoon ay nahahabag sa mga may takot sa Kanya. Dahil alam mo ang aming istruktura, alam mo na kami ay alikabok. At kahit na kami ay napakarupok, tinatrato mo kami ng walang kapantay na pagmamahal. Pinapahalagahan mo kami na wala ng iba. Pinahid mo ang aming mga luha, pinapakalma ang aming mga panloob na digmaan, at magiliw na niyakap kami. At bagamat ang mga araw ng tao ay parang damo, maikli at maikli, ngunit ang iyong awa ay mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan sa mga umiibig sa iyo. Ang iyong katapatan ay umaabot mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Naniniwala ako na iyong ingatan ang aking mga anak, ang aking tahanan, ang aking pamilya, dahil ang iyong trono ay itinatag sa langit, at ang iyong kaharian ay namamahala sa lahat. Ang mga makapangyarihang anghel na nagsagawa ng mga utos ng kataas-taasan, na sumusunod sa tinig ng kanyang salita, ay nagpupuri sa kamangha-manghang Diyos na ito. Mga lingkod ng Panginoon, Purihin ang kanyang pangalan. Lahat ng nasa akin, sa aking kaluluwa at espiritu, pagpalain ang Panginoon. Ama, pinupuri kita, dinadakila kita, niluluwalhati kita sa lahat ng iyong ginawa, ginagawa at gagawin pa rin. Ang aking puso ay yumuyuko sa iyong kabanalan. Dinadakila ka ng aking kaluluwa, at ang aking espiritu ay nagagalak sa iyo. Inilalaan ko ang araw na ito, ang aking buhay, ang aking mga plano, ang aking kinabukasan sa iyo. Sa pangalan ni Hesus, tanggapin mo ang aking dalangin, O Diyos, at hayaan itong umakyat sa iyong trono bilang matamis na insenso. Hayaan ang aking pagsamba ay maging tapat, at ang aking papuri ay palagi. Dahil karapat-dapat ka, magpakailanman. Amen. Kung ang panalanging ito ay tumutugon sa iyong puso, magkomento ngayon, luwalhati sa Diyos, pagpalain ang Panginoon, o aking kaluluwa. At ipadala ito sa isang taong nangangailangan ng paalala kung gaano kaawa at tapat ang Diyos. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell para makatanggap ng mga bagong panalangin. God bless!